Puro ganyan din. Puro ganyan din ang binabayad sa amin. One five five.
Sige.
Pang ano to?
Adobo.
Tatlo ito, hati lang. One fifty-five.
Naka-live si Undo ah.
One five five.
Sarap ng sinigang.
Sixty.
Magkano kilo din?
Three twenty na sige.
Tapos din eh.
Wala kang giniling, kuya.
Ilang ginili ang kailangan mo?
three twenty.
Kunti lang.
Ha?
Ilan?
Mga one fourth lang.
Pareha daw.
Eh, one fourth. Mag-iwan tayo.
Saway pang bata ko.
Hindi lang yan yung ganun. Ganun lang kalaki.
Pangsigang.
Ha?
Pang spaghetti ko lang. Yan lang yung isa.
Dito.
Kaya ta? Oo, ganyan. Oo. Oo, dili mo ito. Good morning.
Oh, one twenty-three. Bawasan? Okay na.
Ilan mo sa kape?
Oh, eh, dito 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 dito.
Ito?
Sali pa ng
Oo.
Ano yan?
eighty.
Garlic?
Muna ito po yun, madam.
Hamonado.
Opo, matamis yan.
Anim na piraso.
Masarap yan.
eighty tsaka sixty.
forty.
one forty.
Walo tatlo.
Yan na.
Naka-live si Kuya.
one three forty-seven.
Naka-live tayo.
Pangano po?
Mag magkano po?
three forty-seven.
Magkano na?
Ano yung cubes lang?
seventy.
Magkano yan?
Yan.
seventy-three.
May
Lit-litin lang kuya, kunti ya.
O, let okay.
Para ma, ano.
Hindi siya mataba.
Tama yan.
three four three.
Walo. Tapos, tatlo, pork chop sa kalahati.
Magkano yun?
Magkano na?
Yo, yo, yo. Ano madam? Ano nga?
May isaw ka pa dyan? Wala na. Ay,
sixty sa ano ha? Opo ha. O, sixty sa hotdog. Ito si ano, Bernabe. Meron ako tayo.
Ay, meron na?
Yung panbalaban ng gusto kong hingin.
Apron?
Opo. Tatlo kami. Tatlo kami dito tayo ha.
Yung mo, plastic na lang yung
Kasi plastic na lang mga ano namin eh.
Balunan niya.
Wala na, ito lang ang balunan. Walang ano na, walang dumating eh.
Magkano pork chop?
Wala pa.
Wala na, yan na lang.
Oo, yun na lang. three seventy-four.
Ano, ano, te?
Ah, almusal na muna kayo.
Babalik, babalik. Ah.
Para ano, pagbalik nyo. three seventy-four man ata yun sa'yo.
Ah, kalahati.
Okay, mamaya na, pagbalik nyo, mag-iwan tayo ng kanya.
Kasi ito na yung gawa ng yung dalawang kilo.
Gadog. Oh, Bicol.
Yung malaki.
Yan, sige, ano.
Sampo.
Walang bahala.
Ano te? Good morning te! Good morning sa'yo! Ano po pa oh, mga ano namin, no? Isa't kalahati yan dito sa...
Morning, kuya!
Morning. Good.
Bernabe po.
Ay!
Ni Vice Benjo Bernabe.
Opo, tatlo kami, ma'am.
Apo.
Tatlo po.
Pakisuot na, kuya, at nakakailan kayo ng ano.
Oh, sige po. Walang problema. Sige po.
Plastic na nga yung ano.
Ah, oh, kasi plastic na nga lang ang ano namin eh.
Oo nga, kawawa naman kayo. Pwede bang pakisuot na para hindi na plastic?
Oo. Tama-tama to, pulang-pula oh. Ganda nito, pulang-pula.
Salamat po. Salamat po.
Okay, salamat din po. Yan po sila oh. Oh.
Vice Mayor po natin, Benjo Bernabe po.
eighty-two. Thank you po.
Magkano to?
Magkano ito?
Magkano dito yan?
three sixty. eighty-two.
Ayos, ate Ron agad ah.
Oo, suot agad. Yun ang sabi, pipicturan eh. Oo, eighty-two. Ah, tanggal na muna yan to eh. Mag-almusal na kayo. eighty-two. Okay, thank you. Oh. Bernabe.
Dapat may kalakip yan na ano, pagdating.
Oo nga.
Ano, wala eh.
So, almusal na muna kayo.
Ah.
Para pag ano ni ano. Out po yan ha. Okay, okay, okay.
Oo. Anuhin mo na lang.
Po.
Akin na yan yan.
Okay na po. two eighty-four. Hati lang po.
Opo.
two eighty-four.
Dito yan magkano?
fifty-five.
Wala na yung tag fifty?
Star.
Oo.
Yan po, yung isa. Yung ah, may cheese.
Ano yan, may
Meron pa daw star.
yung walang, ay hindi chicken.
Lahat naman ng nuggets ng chicken. Magkano laman niya?
three sixty.
Ito yung magkano?
Kaya ano, two eighty-four ito ha.
Kanino?
one ninety-five.
Ay, saglit lang rin.
Alin ang two eighty-four?
Ito. sixty-six.
Pwede ito.
Pwede.
Ihalo.
Pwede, halo. one eighty-seven.
Yeah, oh. Sige ah.
Pangano to?
Paprito.
Oh.
Kaya mo ma ma manipisan niya?
Hindi na, bubutas na to.
O sige, okay na. Ate na, apo, ate.
Ate. Ito, ate din.
Apo.
Ano te? Okay na yan.
Ito na lang akin.
one eighty-seven. So, one eighty-seven. Tsaka one sixty ito kay two eighty-four at saka one sixty.
one eighty-seven, oh. two eighty-four at one sixty.
Oh.
Bakit? Nagdagdag ka ba?
Kano sa manok ya?
one eighty. ninety-five.
Okay.
Okay na yan, te.
Oo. Pa pahiwaan lang maliit kaya.
sixty-six.
Ha? Magkano?
sixty-six. ninety, one ninety-five at saka sixty-six. Magkano nga? Hati na ito?
Ano ba yun? May kilawin mo yung kati ano? Ah, magkano ito? Buto.
one ninety-five na. At saka sixty-six.
Sige nga.
two hundred sixty-one.
Oh, one ninety-five.
Okay.
Tsaka sixty-six. Paano to? Hati.
Pang sigang.
Tayo.
Oh, magkano? Okay na ate. Manok mo.
Oh, okay. Ay,
Ito po, oh.
Right. Sige.
no.
three hundred six.
Kano na lahat?
Plus three hundred six kay ate. Mag
Seven fifty. Yeah, buo lang yung dalawa.
bola to. Huwag na hatiin, huwag na. Huwag putulin.
Ay, ganyan. Basta kita na.
Ito, gano'n din.
Hindi, pang tinola.
Ako, pa-slice ako sa linggo.
Apat tinola.
Saglit lang. Yung dalawang paa din niya.
Ay, sama ko dito. Ito, buo lang dalawa.
Magkano na lahat?
seven fifty. Yeah, wala mo pa plastic.
Opo, opo. May lagayan na po kay ma'am.
Kaya pala sabi ko, saan ba naman babae na to? Sige, sandal, ito pagharap pala, ito pala.
Opo.
Yung pabalik ako ng pabalik na
Oo.
Hmm, ikaw talaga.
Ano sa ita?
Ito po, pahiwa po ako sa may buto na liempo.
Buto na rin po.
Ito po, dito po.
Iya, wala kang paa.
Panang? Oo, pa. <laughs> Manok? Wala, wala akong manok.
Leo.
Te, sukli mo po, te.
Ay, sukli. Ito maraming pera to. Hindi na kukunin sukli nito.
Okay, thank you. Dito, banda.
Yung may buto po. Apa. Ay, ka, kahit din, alin ba may buto?
Ano? Hatiin ko?
Alin ho? Ay, dito po, okay na yung, dito. Ay.
Hati? Hati?
Hindi po, yung i-slicein po. Anong gagawin?
Ay, slice.
Apo, pili na.
Hey, boss.
Sa akin, boss.
Sige, pili lang yan.
Hati na lang po yan, yung may buto. Hati na lang po ako.
Ano po?
Pahati na lang po yung may buto. Ayan na po.
three twenty.
Apo. Pwede po pa isa-isa ko din sa buto-buto. Halo lang po.
Anong gagawin dito?
Pansigang po. Ganyan lang po.
Yan.
Ah, po. Apo. Ayan.
Alin pa?
Dito po, pa-slice po ako.
Sir, oh. Ilan?
Ah. Ito mga dyan.
Dito po ako sa
Alin dyan?
Diyan po sa inyo na yan.
Yung dalawa?
Tatlo ho. Isa pa ho. Ayan.
three thirty-nine. Yun na.
Okay na po.
three thirty-nine at saka three twenty.
Po.
two twenty-nine.
Ah.
Atro, one thirty-nine at saka three twenty.
<laughs>
Ate.
Apo, apo.
three fifty-nine po, sir.
Okay na.
three seventeen boss.
Ah.
Okay lang.
Hindi, okay na yan.
Ganyan na.
three five nine.
Akala ko kung sino. Woo! Ito pa. Okay na.
Ako lang malengke ngayon dahil wala yung mag-ina ko eh.
Bantag eh. Oh, nasaan?
Nasa Samar.
Ah, umuwi na Samar? Hindi mo hinatid.
Hindi, ano, nag-aeroplano lang.
Ah, nag-aeroplano?
Oo.
Ah, di ikaw pala mag-isa dyan.
Oo.
Pwede, pwede kang tumagay. Tagay tayo.
<laughs> Nandito na, nasa Quezon na, pauwi na rin.
Ah, pauwi na.
Oo.
Ah, three seventeen.
Kaya luluto ako ng sabaw dahil nahihilo na daw sa biyahe.
Ah, parang nagka-release ka ng isang araw ah.
Oo. Lima nilabas ko ngayon?
Ha?
Lima.
Ah, oh, ang dami oh. Puro entry.
Dalawang ay apat na L three, isang expander.
Wala ka, tay.
Ito meron oh. Okay. Hindi ka na nag-ano dyan sa... Sa inyo rin dyan siya, di ba?
Ah.
Yan sa Nissan.
Ay, ano yan? Competitor?
Ah, ibang ano?
Ibang dealer.
Dealer.
Talaga six down dyan. Baka mahirap bumenta dyan.
Pero ang dami na, nag, may nagpa-vlog doon, ang dami nakakuha eh.
<laughs> Oo. Yung iba kasi, walang talag sa down payment.
Ah.
Talaga singkwenta ko yan.
Sige, sir.
Sige, thank you ha.
Ay, wala naman. Ayun.
fifty. fifty. Ano? Ang dami pa lipo.
Hindi ko ito. Sabi ko bakit
Ito, maganda ito. Ito, pinakamaganda, malambot. Oh, spare ribs. Oh.
Ano yan? Oh, hindi lahat yan. Ang laki yan.
Ang laki. Hindi pa nga natitimbang, oh. six hundred five pa lang. Saan ang bawasan?
Yung ano, bakit?
Pangit.
Oh, ayan.
Kasi,
Ha? Yan ang mga pansigang. Ah, three eighty to. three eighty na lang.
Oh, boss.
Aba.
na nakakahiya naman.
Hindi. Ganun na ako na ngayon. Kasi minsan nawawala na eh. Naubusan ka eh.
Talaga talaga.
Ganyan lang.
Yes. Pero kung masyado maliit ako, pinapagalitan pa ako masyado.
Kaya nga, kita natin. Oh. Ah, pang maramihan to, ha?
Hindi, pag masyado maliit, pinagagalitan nga ako.
Ah, pina...
Lakihan daw.
No, <laughs> kunwari.
Medyo.
Oh. Okay na.
Parang ang O T naman.
Oo nga, sabi sa'yo.
<laughs>
Ano?
Hindi mo naman dagdagan, ano?
Pwede matagdagan, oh. Patayin natin ulit.
Sige, try mo.
Try yun. <laughs>
Oh. Oh, four eighty-four na. four eighty-four. Yan.
Yan. <laughs> Dadagdagan daw eh.
Oo, oh, nadagdagan eh. Sabi mo.
Parang kulang daw eh.
Kulang. Sa boss. Oh, sa boss. Oh. Okay, thank you. Oh, ribs. Isa yung ribs? Ha? Oh, ribs. Oh. Ribs.
Pula ka ah.
Oo. May dumaan eh.
Ay mga Olivares ah.
<laughs> May dumaan. Dumaan to. Sayang eh. Patiin.
Eh, ako apat na piraso eh.
Ha?
Nakadali ako apat na piraso.
Tatlo kami, tatlo.
Eh, apat rin kayo. Oo.
Oh, two hundred. two hundred. Pang ano? Pang ano ba?
Pero mga bata,
Boss, pang ano to?
asawa.
Litan mo lang. Halitan.
Ah, sige, ano pala yun. Yung mga bata mo, wala.
Kumain.
May sumasawa pa dalawa.
Eh, gusto sumama ng isa. <laughs> Diba? Roll. Okay, ano ba? Okay na to? two fifteen.
Sama si Baboy ah.
Ito, dalawa dyan ha. Opo.
two fifteen po ito.
Ayos pa.
two fifteen.
Wala na. Si Waho.
two sixty-four.
Nabasa natin mga...
two sixty-four. Hati lang.
Paano po? Pa? Hiwa na lang po.
Eh, hati, hati.
Ate.
Labasan ngayon yan kasi malapit na.
Pabango ng pabango.
Ilang buwan na lang.
Tagawa na.
Ilang buwan na lang pakatapos. Oh.
Yung
four sixty-four. Okay, thank you. Oh, may mga ano dito ngayon, no? May mga kandidato na mga umiikot. Ano? Wala, no? <laughs> Pork chop. Pata. Oh. Diba? Hanggang dito na lang po pagkatapos ng pagbablog. Maraming maraming salamat po at good morning sa atin lahat, ha. Thank you.